Lupain daw ng mga ginto ang Pilipinas ayon sa isang mambabatas. Pero teka muna, huwag basta-basta masisilaw sa pahayag na yan. I-fact check muna natin. Dati nang kumakalat ang teorya na ang Pilipinas daw ay ang Ophir o ang lupain ng ginto na binabanggit sa Biblia. Pero nitong July thirty-one, muling nabuhay ang usap-usapan nang sabihin ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez na dapat ay palitan na ang pangalan ng Pilipinas at tawagin itong Ophir. Ang ilan sa kanyang mga basihan, ang lokasyon daw ng Ophir ay tumutugma sa Pilipinas, na base umano sa isang sixteenth century Spanish document. At gaya ng Ophir na sagana sa ginto, ang Pilipinas din daw ay pumapangalawa sa mundo sa may pinakamalaking gold deposits. Sari-sari naman ang naging reaksyon ng mga netizen sa privilege speech ng kongresista. Pero mga kapatid, huwag na kayong magtalo-talo kung ang Pilipinas nga ba ang sinasabing Ophir o lupain ng mga ginto. Dahil yan ay haka-haka lamang at walang matibay na ebidensya. Sinuri yan ng mga fact-checking partners ng Facts First P H. Una sa lahat, hindi po nga pangalawa ang Pilipinas sa dami ng ginto. Tayo po ay nasa pang dalawamput anim sa mga bansang may pinakamaraming gold reserves base sa mga datos noong nakaraang taon. Bukod dito, sinabi ng Filipino-American historian na si Kirby Araullo na bagamat nababanggit sa Biblia at ancient records ang Ophir, ay wala pong sapat na ebidensya sa lokasyon nito. Ayon naman sa kilalang historian na si Xiao Chua, ang mga argumentong nagsasabi na ang Pilipinas ay ang Ophir ay hindi sapat at pawang espekulasyon lamang. Para naman sa grupong Tanggol Kasaysayan, ang pahayag ng kongresista ay dumadagdag sa mga kasinungalingang bubulag sa maraming Pilipino. Mga kapatid, sa panahon ngayon na maraming nagkalat na mga haka-haka at kaduda-dudang impormasyon, maging maingat at mapanuri po tayo sa kung ano ang ating paniniwalaan. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.